Nais mo bang makauwi ng ligtas sa iyong pamilya? Nauunawaan mo ba ang kahalagahan ng mga batas trapiko? Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!
Kitang-kita sa video na ito mula sa dashcam ng sasakyan na minamaneho ni R B Olivares ang pag-overtake ng isang pampasaherong bus sa may yellow solid line sa bahagi ng Roman Superhighway sa Mariveles noong linggo, May nineteen. Sa kanyang Facebook post, hiningan ni Olivares ng karampatang aksyon ang pamunuan ng Genesis Transport Services Incorporated dahil aniya ay nakasalalay sa mga driver nila ang buhay hindi lamang ng kanilang mga pasahero kung hindi maging ng ibang motorista. Sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit dalawang libong shares at umani ng iba't ibang reaksyon ang video ni Olivares. Kaugnay nito, agarang naiparating ng Metro Bataan Development Authority o M B D A ang insidente sa mga opisyal ng kumpanya.
Nakakatuwa naman, very proactive ang management ng Genesis at uh, uh, sinabi nila sa atin na upon arrival sa destination ng bus, pinababa na agad yung driver at uh, pinagpahinga muna sa pagmamaneho. Siguro ang uh, ipapakiusap na lang natin sa kanila, unang-una, yung disiplina sa pagmamaneho, lalo na po sa mga public uh, transport natin kasi uh, may sakay tayong mga mamamayan. Uh, katulad noong nasa video, uh, maaaring madamay pa ibang tao. Uh, kaya tayo ay nakikiusap sa kanila na sana uh, maging responsable tayo, hindi lamang sa dala-dala natin, kung hindi maging responsable din tayo sa mga tao sa paligid natin.
Sa opisyal na pahayag ng pamunuan ng Genesis Transport Services Incorporated, binigyang diin nila ang pagpapanatili ng mataas na kalidad ng kanilang serbisyo at tiniyak ang publiko na patuloy ang kanilang pagsisikap na magbigay ng ligtas at maaasahang serbisyo. Patuloy pa ring pinaalalahanan ang lahat na paigtingin ang pag-iingat sa pagsunod sa mga batas trapiko. Pagsusuri ng sasakyan tulad ng mga ilaw bago bumiyahe, at huwag iinom ng alak o siguraduhin sapat ang tulog bago bumiyahe upang makauwi ng ligtas sa pamilya, gayon na din ang mga kapwa motorista.
Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!